naman na ayaw talaga niyo si President Duterte. Kahit sabihin, kahit sabihin ng buong bansa na kami ay natuwa sa ginawa ni President Duterte na war on drugs dahil tumahimik ang Pilipinas, bumaba ang krimen, kami ay libre na maglakad sa kalsada.
Hindi yun.
Kahit na anong sabihin ng taong bayan, kayo ay ayaw talaga ninyo.
Magandang araw at ang ating pag-uusapan, mga kababayan, ay ang pagkontra ni Senator Bato de la Rosa na babalik nga ang Pilipinas sa ICC. Malinaw umano ang naging pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na hindi na babalik sa ICC at walang jurisdiction na makialam sa ating bansa. Sa interview ito, mga kababayan po natin, hindi napigilan ni Senator Bato de la Rosa na uminit ang kanyang ulo sa mga tanong ni Karen Davila dahil ang kanyang mga tanong ay napakabias at nagpapahiwatig na anti-Duterte ito at galit. Kaya pinarangka na rin siya ni Senator Bato de la Rosa patungkol sa pagiging anti-Duterte nito. Kaugnay sa video ito, ito po panoorin natin, mga kababayan.
It remains a possibility, but very clear yung sinabi ng ating Pangulo that hindi dapat makialam ang ICC. Hindi kailangan na tagalabas pa, mga banyaga pa magsabi sa ating pulis kung sino ang dapat hulihin, sino ang dapat arestuhin, sino ang dapat ikulong. So we have to respect the decision of the president not allowing the ICC to come back.
Okay, but since the Philippines has unilaterally just withdrawn from the ICC, a decision made by former President Duterte, do you believe it's as simple as it would seem?
Eh, simple lang naman. Very simple. Ayaw na natin. So ayaw. Nag-withdraw tayo.
Okay, but then the Philippines was part of the signatory of the Rome Statute last 2000, and we helped ratify it in 2011. So may proseso ba ito? Kumbaga, kung babalik ang Pilipinas sa ICC, ganun lang ba yun o kailangan may seremonya ulit, may pagdeklara sa pagsuporta ulit sa Rome Statute?
Well, if we want to rejoin, dadaan pa rin yan sa proseso. When mag-signify yung ating representative doon sa The Hague na pwede tayong bumalik and pag pumasok tayo sa agreement, it has to be ratified by the president, and after the president's ratification, it has to be concurred by the Senate by two-thirds vote. So that's the process.
We
So ibig sabihin, mga kababayan po natin, kahit aprubahan pa o sundan ni Pangulong Marcos itong resolusyon na final sa House of Representatives, dadaan pa rin pala sa Senado. Na alam po natin pagdating sa mga senador ay majority dyan ay kontra sa ICC at alam natin na pumapabor nga sa mga patakaran ni dating Pangulong Digong. May ilan dyan na kumukontra pero majority po alam po natin, mga kababayan po natin. At ayon kay Senator Bato de la Rosa, ito ang tamang proseso. Mukhang hindi naman naniniwala itong si Karen Davila at sinisigurado pa kung totoo talaga umano ang sinasabi ni Senator Bato de la Rosa. At sa pagkakataong ito, mga kababayan po natin, sinabi nga ni Senator Bato de la Rosa na hindi niya kailangang mangumpanya or hindi niya kailangan mangumbinsi ng kanyang kapwa senador kung boboto ba o kukontra sa pagbalik ng ICC. Dahil alam niya naman talaga sa kanyang sarili na marami sa mga senador ay kontra na pinapakialaman ang ating bansa ng mga dayuhan.
Go back to zero, back to square one.
Back to square one. So what you are saying is, are you sure of this process? That's quite interesting because when President Duterte decided to withdraw,
Pinaliwanag na sa kanya, mga kababayan po natin, tapos sabihin pa, "Are you sure?" So kung hindi ka maniniwala, dapat siya na lang <laughs> nagkikwento o parang kini-question niya itong sinasabi ng isang senador. Naku po, Karen.
He did it unilaterally without congressional decision. But ang sinasabi niyo po ba, pagbabalik tayo sa ICC, kailangan kasi niyan ay kumbaga magre-rejoin tayo eh. We have to rejoin the Rome Statute or the ICC. Kailangan ay umuo dito, bumoto ang Senado at Kongreso ulit.
Wala, hindi kasama ang lower house diyan sa pagboto.
Okay.
That power is reserved to the Senate.
Pero ang Senado
So, babalik at babalik tayo sa ganong proseso dahil nakalagay yan sa ating konstitusyon. Otherwise, yung pag-rejoin natin will become unconstitutional kapag hindi natin sundin yung proseso na nakalagay sa ating konstitusyon. So, sundin natin yon.
Oo.
Otherwise, magiging unconstitutional yung pag-rejoin natin kung hindi dadaan sa proseso.
Okay, and let's say the president does push for the Philippines rejoining the ICC. Do you think the Senate would have the numbers?
Kilala niyo naman po kasamahan niyo.
I don't think so. I don't think so.
Wala. Oo.
Right now, as I have said again and again, the Senate is composed of 24 independent republics. Nobody can dictate this 24 independent republics sa isang kuwan lang, at one stroke mapao mo ito lahat. Medyo mahirap.
All right, but why do you think won't rejoining the ICC, why won't it have the Senate vote? Palagay niyo a majority, bakit? Anong narinig niyo sa mga kasamahan niyo?
Well, hindi ko pwede pangunahan, no, Karen. As I have said, may kanya-kanya decision yan.
Oo.
May kanya-kanya decision yan. Pero dadaan pa nga sa proseso yan. Hindi ako sigurado kung makalusot yan. Just in case the President so decides to rejoin. As I've said, hindi ako makakasiguro kung makalusot yan. Dadaan pa yan sa debate.
Okay.
So ang kagandahan nito mga kababayan po natin ay hindi otorisado na mag-decide kung babalik ba o hindi itong House of Representatives. Ay, ibig sabihin, ang kanilang ginawang House Resolution ay hanggang papel lamang ito. Pero sa pagdidesisyon nitong foreign policy po natin ay si Pangulong Marcos at ang Senado pa rin mga kababayan po natin. At nakakabilib lang sa Senado, 24 lang sila, pero halos lahat dyan ay talagang mapagkatiwalaan at matitino. Mayroon lang luka-luka talaga na alam po natin na iba rin ang takbo ng kanyang utak at iba ang kanyang ideolohiya at paninindigan. Pero halos lahat dyan mga kababayan po natin ay talagang kumukontra sa ICC at pumapabor sa ginawa ni Pangulong Digong na pagbabago sa ating bansa.
Now, Senator, will you campaign if the president says, let's be open to rejoining the ICC, would you campaign in the Senate for your colleagues to vote no? Would you actively campaign?
Well, I will not campaign because alam ko, I know that each and every one of us has his own stand as far as this issue is concerned. I don't
Yan, tama yan. May kanya-kanya tayong individual na rason, paniniwala, prinsipyo, ideolohiya. So hayaan mo sila. Hayaan mo sila magdesisyon sa kanilang sarili.
need to campaign. I just would like to present my view, my stand on this. But I will not campaign dahil alam ko meron silang kanilang decision.
Okay. Now, Senator, is it joining the ICC better for the Philippines in terms of where we stand for human rights, considering that the withdrawal of the membership from the Rome Statute doesn't actually prevent or even block the ICC for investigating anyway? Kumbaga, kasali tayo, hindi kasali, mag-iimbestiga rin naman, sir.
Nung tanong na yan, kasali tayo, hindi kasali, mag-iimbestiga pa rin. Eh, hindi nga sila makakaimbestiga. Paano sila makaimbestiga sa ating bansa? Eh, wala silang jurisdiction at hindi sila welcome, hindi sila bibigyan ng assistant. Alam niyo po mga kababayan po natin, itong International Criminal Court, kapag pumunta sa ating bansa, kahit siyempre, oh, sige, pwede kayo pumunta, punta kayo, pasok kayo, mag-imbestiga kayo. Pero without the help of Philippine National Police, dahil sabihin ng ating Pangulo, oh, bawal yung aming pulis, hindi ko papayagan na tumulong dyan sa inyong investigasyon, kayo nang bahala dyan, sige pasok kayo, eh wala rin sila magagawa mga kababayan po natin. Una, wala silang sariling pulis itong ICC. So nakabase pa rin sila kung saang bansa sila mag-imbestiga. So kung tutuusin, napakaraming paglabag sa karapatang pantao sa Middle East kumpara sa ating bansa. At kung tutuusin sa ating bansa, eh wala naman talagang nangyaring extrajudicial killing. Kumbaga, naging part sila ng proseso dahil marami ang sangkot sa sindikato at tiwaling pulis na talagang nag-cleansing din sila sa kanilang sariling grupo at hanay bago pa magkaroon ng mas matinding kampanya laban sa illegal na droga. Kaya saludo po tayo sa ginawa talaga ni dating Pangulong Digong na kahit papano sa 6 na taon ay tumahimik ang ilang lugar na puno ng mga adik. Totoo yan, mga kababayan natin.
Well, as I have said, these are two different matters, no? Allowing them to conduct their investigation and rejoining the Rome Statute. So, dalawang actions ito. Para sa akin, national interest should always prevail. Bakit tayo nag-withdraw from ICC? Dahil nakita ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang ating national interest dito ay jeopardized, particularly on the issue of sovereignty. Dahil nga, nakikialam sila dito. We are as we We are working democracy and our justice system is strong. We have a very strong justice system. In fact, ni-release nga, nakabail nga si former President De Lima, di ba? So it goes to show that our justice system is working.
No, Senator, Senator.
So
Okay, but I wanna challenge you on some of those points. You said the reason former President Duterte actually withdrew from the ICC was an issue of sovereignty. But frankly speaking, wasn't it out of self-interest for himself too? Ayaw niyang maimbestigahan. Ayaw niyang silipin ang pinagagawa niya at inutos sa drug war. Yun din yun. I mean, the ICC
kaya nga national interest ang tinitingnan.
protects nations against authoritarians and despots. So,
Whatever, alam ko naman na ayaw talaga niyo si President Duterte.
oh,
Kahit na sabihin, kahit sabihin ng buong bansa na kami ay natuwa sa ginawa ni President Duterte na war on drugs dahil tumahimik ang Pilipinas, bumaba ang krimen, kami ay libre na maglakad sa kalsada.
hindi yun.
Kahit na anong sabihin ng taong bayan, kayo ay ayaw talaga ninyo. Alam ko na yan, your stand about it. Ayaw talaga ninyo. Then let's just respect. Let's just respect each other's view on the matter. Sabihin man ninyo na personal ang rason ni President Duterte why he withdrew from the Rome Statute, then so be it kung yan ang pagtingin ninyo. Pero pagtingin naman ng Pangulo, ang Pangulo ay nagalit dahil nga nakikialam sila. Very clear yan. Nandoon yan sa Article 1 ng Rome Statute na ang ICC ay pwede lang pumasok if and when the justice system, if and when the local jurisdiction is not willing to investigate. Ginagawa naman.
Okay, so Senator,
If and when hindi capable, eh, very strong ang ating judicial system working.
okay, but Senator,
Resistance lang pumasok. So, yun na nagkaka-issue ng sovereignty.
okay,
Ay, walang hiya tayo nitong ICC.
but Senator,
Pakikialaman tayo kahit na gumagana yung ating justice system dito. Kaya, nag-react si President Duterte, hindi pwede yan. Eh, parang sinampal yung ating mga Supreme Court justices niyan na wala kayong ginagawa dito.
okay, but Senator,
Parang gano'n ang implication niyan kung pahayaan natin sila na makialam.
So narinig nyo na mga kababayan po natin. Mukhang ina-underestimate kasi ni Karen Davila itong Senator Bato de la Rosa. Parang kinikwestiyon niya ang kaalaman nito, lalong-lalo na ang sinabi ni Senator Bato de la Rosa na ang Senado ay isa sa magdedesisyon, magbuboto kung talagang babalik tayo sa ICC o hindi. So isa yan sa kanyang sinabi at lalong-lalo na nung nabisto nga ni Senator Bato de la Rosa na ang kanyang mga tanong ay mukhang talagang nagpapakita ng pagiging anti-Duterte at nagpaparamdam ng galit. So dito, pinarangka na siya, mga kababayan po natin, hindi siya makasingit, hindi siya makapagsalita. Dahil in-insist talaga ni Senator Bato de la Rosa kung naging personal man at sariling interes ang ginawa ni dating Pangulong Digong para mag-withdraw dito sa ICC at para hindi maimbestigahan, hindi mapakialaman nitong International Criminal Court ang nangyayaring paglinis ng dating Pangulong Digong sa dumi na naiwan sa ating bansa, lalo na itong mga kriminal at droga. So talagang wala, hindi siya makasingit, mga kababayan po natin. Durog na durog siya sa mga paliwanag at prangkang pananalita ni Senator Bato de la Rosa. So napakaliwanag ang pag-explain ni Senator Bato de la Rosa na talagang kung papakinggan po natin, wala ka na dapat itanong. Kaso talagang hindi i-absorb ng utak ni Karen Davila dahil galit nga siya dito kay dating Pangulong Digong at gusto niya talagang paimbestigahan umano ng ICC. So mga kababayan po natin, yan ang ating update para sa inyong sariling opinion sa loobin. Huwag kalimutan mag-iwan ng komento. Maraming salamat at kayo na po ang bahalang maghusga.